Nilabas na po yung uh, bangkay ni Second Lieutenant Barcarse. Nagmamarcha po yung mga tanod. Ayan yung mga tanod natin. Ito po yung mga banda ng A F P. Ito yung mga banda ng A F P. Ayan, ito yung mga banda. Yung mga, ano ba tawag nito? Mga sundalo sa likod. Sa likod niya, yung mga B H W niya. Ayan na po yung uh, second lieutenant. Ayan o. Oh. Kasi nagsilbi siya ng uh, six years na barangay official dito sa Magapit. Ayan po, sa likod yung may bahay niya, yung naka-black. Ayan, tapos yung mga anak niya. Diba? Ayan. Ito. Mga kamag-anak at mga sympathizers niya. <clears throat> Hmm. <clears throat> Ito mga retired. Retired naman sa likod. Oh, yung mga retired na sundalo, nakabaro ni Second Lieutenant Barcarse. Ayan, ito pa yung mga kabaro niya. Ayan yung mga kabaro niya.